Ang problem kasi dito sa kanila, when you're, when there is a person who is outspoken, who is outrageously outstanding, sinasabihan nila na weird, sinasabihan nila ng kakaiba, sinasabihan nila ng, yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung not different ako sa inyo.
Okay. Ma'am, going back to Senator Imee, you texted her, pero nag-reply naman po siya, kaya nasabi niyo cold siya.
Mm-mm.
May we know the context of that ano, conversation? If you can share that to us.
Uh, siya na lang ipa-share ninyo kasi siya naman yung mas nakakatanda.
Pero since then, hindi pa yung nakakapag-usap ulit kahit over the phone lang.
Wala na. Wala na kami nag-usap after nung nag-text ako, nag-message ako.
Ma'am, may we know your message to Senator?
Alam mo, yan sila, yan sila lahat. Yung mga nagsasabi ngayon na pinag-uusapan niyo yung patay. Simba ko lang, God forbid. Pag yung sa tatay ko na yan, sigurado ko may bubullshit dyan sa tatay ko.
Ma'am, sinasabi din nila na why don't you just explain the allegations head on?
Kaya,
Just to set the record straight daw, ma'am. Kasi it's just, it, it distracts from the issue, it lowers the level of discussion. Ito yung sabi ng mga House
oo, kasi sabi nila, ano ako, ano na, nandyan yan, di ba?
Rather than resorting to threats daw.
Parang sabi nila, dinadivert
Dinadivert niyo raw po yung
Diversion.
ka lang daw, ma'am.
Diversion, yes. Well, it's a tie. Kasi ang ginagawa nila is a diversion from the nothingness that is this country is undergoing. This, ginagawa nila is a diversion sa kagutuman, sa kahirapan, sa taas ng presyo, at sa kawalan ng mga Pilipino. Ginagawa niyo ako diversion, eh gagawin ko din kung ano yung ginagawa niyo. Di ba?
Ma'am, but the inflation rate is bumababa daw.
Wala. Talo na kayo. Wala na. Kahit na anong gagawin nyo, talo na kayo.
Ma'am, what's your thought? Uh, sa Quadcom, inimbestigahan ng E J K allegedly against uh, President Duterte. Sa, sa isang committee naman, oh sorry, sa isang committee naman, iniimbestigahan din yung mga confidential fund.
Sino may-ari nito?
The Senate Blue, mag-open din po ng about E J K. So what's your thought on this, V P? Yung ginagawa nilang mga ganitong mga investigation.
Oh, yan nga yung sabi ko. Yung sinasabi nila na diversionary tactic yung sa akin. Bakit sila nagsasabi na hindi ako sumasagot? Lahat ng pinadala nila na A O M, Audit Observation Memorandum. Sa kanila, sa kanila naman galing yon, di naman sa C O A yon, wala namang independent sa C O A ngayon. Sinasagot namin. In the proper forum, we answer. May cases sila sa Supreme Court, sinasagot namin. Ayaw ko lang sumagot dyan sa ginagawa nilang circus. Hindi naman ako ang nagmumukhang tanga dyan eh, sila, kasi hindi na nila ginagawa ang trabaho nila. And for what? Diversionary! Oy! Sabihin nyo sa kanila, gutom ang mga tao. Gutom. Wala silang pambili ng pagkain.
Or baka election pa. If you were to advise the President, kasi mukhang may intention siya to attend a Quadcom, uh, ano bang advice ni Vice President kay P R R D? Kasi he was invited and at first he signified his intent to attend. Pero medyo masama daw pakiramdam kaya he was not able to make it today.
Oo, um, well,
Kung kayo, ma'am, will you, will you encourage or even, you know, allow him to attend at the Quadcom?
ako ang stand ko personally, tulad ng ginagawa ko. Uma-attend ako, at sinasabihan ko sila kung ano yung nasa isip ko. Yan yung stand ko. I don't know with uh, President Duterte.
Ma'am, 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 ang sinasabi nila, may mga nagsasabing hindi maganda para sa bansa. Ano na to, hindi maganda ang relasyon ng President, ng Vice President. Wala na po ba talagang pag-asa? You still have four years more, ma'am.
Alam mo, I agree with that. Totoo talaga yan. Hindi maganda ang nangyayari ngayon kasi ang nangyayari ngayon, puro na lang tayo politika. Paulit-ulit kong sinabi, nandun pa ako sa kabinete, noon, sinabi ko na yan, hindi ako ang problema. Bakit ginagawa ninyong ako ang problema ng bayan? Hindi ako. Imagine, saan ka nakahanap pa ng mga public officials so shocked about me talking about the debt? Pero walang na-shock na there's a foreigner kidnapping in the Philippines right now. And there, there are daylight robberies na hindi natatakot ang mga kriminal. Papasok, lalabas. Tapos, magkakagawa kami ng krimen. Walang na-shock. So, bakit kaya?
But may,
Ako, na-shock ako. I am from Mindanao. Gulat ako. Sabi ko, this is bad.
So going back, ma'am, may pag-asa pa ba?
but may, opo, yes, ma'am. Na magkaayos po tayo.
Because you said four years po, uh, meron.
Pa bang aasahan ang Filipino people?
Na magkaayos kami, magkaayos kami nilang lahat. Sige, mag-sorry sila doon sa pamilya nung namatay sa Davao City during the kaguluhan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. May namatay doon. Sorry sila sa pamilya doon. Mag-sorry sila sa lahat ng tinear gas nila, pinukpok nila at binugbog nila sa Tamayong at sa K O J C. Mag-sorry sila sa lahat ng hindi nakakatulog ngayon kasi pinapatawag nila paulit-ulit dyan sa House of Representatives hearing. Hindi lang sorry na, oh, sorry ah. Hindi. Pangalanan nyo lahat, sorry kayo sa kanila. Pag-isipan ko kung papatawarin ko kayo. Pag-isipan ko pa lang yun, no?
Ma'am, kayo ni, kayo ni P B M,
Next question.
Ma'am, ma'am, ma'am,
ma'am.
Kelly, Bombo Radyo.
reaction po na pinatawan ng A F P ng parusa yung kadete N P A ng relo ni P B B M dahil hindi raw ito karaniwang ginagawa at hindi raw ito
Oo. Sabi ko nga noong press con ko, di ba, there's some sort of inappropriateness. Inappropriate sa ginawa niya. Pero sa kanila na yon, sa organization na yan. As commander-in-chief, hindi dapat ganyan ang reaction mo. Ang dami-dami mong pwedeng reaction, pero hindi dapat na pinagtatawanan ninyo ang bata. Especially ang bata who swore to give his life to this country. Sa A F P, A F P na yan. Pero ikaw, as president, diba, napaka... Walang nagulat na may foreigner kidnapping. Walang nagulat nung nagsabi ako, matapobre ang presidente.
Ma'am,
Pero lahat, nag, nagkagulo na sa desecration of the dead, kuno, na hindi naman. It's taboo. Hindi siya krimen.
ma'am, kayo ni President Marcos, may pagkakataon pa ba magkaayos po kayo?
Sabi ko nga kanina, silang lahat, mag-sorry sila doon sa lahat, pag-iisipan ko.
Ma'am, actually sa press con, halata ang galit, na tumingin kayo at kinikimkim. Bukod sa binanggit nyo na nag-umpisa na toxic ng relationship niyo with P B M during that graduation, anong pinanghugutan ng galit niyo ni V P kay B B M?
Siya ang Pangulo. Hindi niya kontrolado ang lahat ng tao sa gobyerno at yung bansa. Kung ako ba Pangulo, sasabihin ko na, magtrabaho na tayo lahat. Ilan na lang? Ilang years na lang? Four years na lang? Four years is a short time for a president.